Ano ang ibig sabihin na namatay si Jesus para sa ating mga kasalanan? Sa madaling salita, kung wala ang kamatayan ni Jesus sa krus para sa ating mga kasalanan, walang sino man ang magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Si Jesus mismo ang nagsabi, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Juan 14:6. Sa pahayag na ito, ipinahayag ni Jesus ang dahilan ng kanyang kapanganakan, kamatayan at pagkabuhay na maguli, upang magbigay ng daan patungo sa langit para sa makasalanang sangkatauhan na hinding-hindi makakarating doon sa pamamagitan ng kanilang sarili. Nang likhain ng Diyos sina Adan at Eva, sila ay perpekto sa lahat ng paraan at nanirahan sa isang paraiso, ang halamanan ng Eden. Genesis 2:15. Nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Ibig sabihin, mayroon din silang kalayaang gumawa ng mga desisyon at pagpili sa kanilang sariling malayang kalooban. Ang Genesis 3 ay nagpatuloy sa paglalarawan kung paano sumuko sina Adan at Eva sa mga tukso at kasinungalingan ni Satanas. Sa paggawa nito, sinuway nila ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng pagkain ng bunga ng puno ng kaalaman na ipinagbabawal sa kanila. Sinabi niya sa tao, "Makakain mo ang alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Huwag na huwag mong kakainin ang bungang iyon, sapagkat sa araw na kainin mo iyon ay mamamatay ka." Genesis 2:16-17. Ito ang unang kasalanang nagawa ng tao. At bilang resulta, ang lahat ng sangkatauhan ay napapailalim sa pisikal at walang hanggang kamatayan dahil ang ating makasalanang kalikasan na minana mula kay Adan. Ipinahayag ng Diyos na ang lahat ng nagkakasala ay mamamatay, kapwa sa pisikal at espiritual. Ito ang kapalaran ng buong sangkatauhan. Ngunit ang Diyos, sa kanyang biyaya at awa, ay naglaan ng paraan upang maalis ang problemang ito, ang ibinuhos na dugo ng kanyang perpektong anak sa krus. Pinahayag ng Diyos na kung walang pag-aalay ng dugo, ay walang kapatawaran ng mga kasalanan. Hebreo 9:22. Ngunit sa pamamagitan ng pagbubuhos ng dugo, ang pagtubos ay ibinibigay. Ang kautusan ni Moises ay nagbigay ng paraan para ang mga tao ay ituring na walang kasalanan o tama sa mata ng Diyos. Ang pag-aalay ng mga hayop na inihain para sa bawat kasalanan na kanilang ginawa. Ang mga sakripisyong ito ay pansamantala lamang. Bagaman, ang talagang isang anino ng perpektong minsan para sa lahat ng sakripisyo ni Kristo sa krus. Hebreo 10:10. Ito ang dahilan kung bakit naparito si Jesus at kung bakit siya namatay, upang maging pinakahuling sakripisyo, ang sakdal, walang dungis na hain para sa ating mga kasalanan. Colosas 1:22, 1 Pedro 1:19.
Sa pamamagitan niya, ang pangako ng buhay na walang hanggan kasama ng Diyos ay nagiging mabisa sa pamamagitan ng pananampalataya sa mga naniniwala kay Jesus. Kaya't ang ipinangako ng Diyos ay matatanggap sa pamamagitan ng pananalig kay Hesukristo na ibinibigay sa lahat ng sumasampalataya. Galacia 3:22. Ang dalawang salitang ito, pananampalataya at paniniwala, ay mahalaga sa ating kaligtasan. Sa pamamagitan ng ating paniniwala sa ibinuhos na dugo ni Kristo para sa ating mga kasalanan, ay natatanggap natin ang buhay na walang hanggan. Sapagkat dahil sa kagandahan loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Efeso 2:8-9.